Gitambungan sa daghang supporter sa Dakbayan sa Kidapawan ang pag-file sa Certificate of Candidacy ang grupong Team Gugma ni First City Councilor Rosheil Gantuangco Zoreta sa ilang kandidatura sa pagka-City Mayor sa Kidapawan uban sa iyang running mate ni ini nga si Jivero Bombeo is Vice Mayor kaniadtong last day sa filing sa COC, Oktubre 8 tuig 2024 sa Kidapawan City Comelec. Kauban ini ang kanhi City Councilor nga si Ruby Padilla Sison, former board member Philbert Malaluan, incumbent City Councilor sa Judith Navarra, Aying Pagal, Dina Espina Chua, Radin Iguas, June Piñol, Alzan Imbudo, Emma Ferenal ug Dr. Muhalidin Ali. Sa wala pa ang pag-file sa ilahang COC, nitambong una og misa ang grupo ug pagpaingon sa buhatan sa COMELEC, adunay gihimong motorcade ug pagsulod niya sa convention hall sa COMELEC, nagumusta kini sa ilang mga supporters atol sa iyahang pag-agi. So, pasulod na si Councilor Rosheil Gantuangco. Ma'am, good morning. Kasi hindi mo karon, ma'am, mo ka sa inyong COC pagkamayor. Happy. Happy. Si Rosheil Gantuangco Zoreta, usa ka inahan, panalipod niini ang matag usa. Adunay paglaom ang iyang kasing-kasing alang sa tanan, bisan og dili niya kaila og bisan si kinsa. Walay katapusan ang iyang pagatiman. Walay usa nga pasagdan og maginusara. Hinungdan nga si kanhi City Councilor Ruby Padilla Sison adunay iyahang paglaom sa linya ni Rochelle.
Candidates who are very poor, pareho sa ako, no? Wala pud ko nitigom o kwarta sa dihang na ako sa pangatungdanan, and people knows that. Lisod ang walay linya tungod kay dili ka kaabot sa tumoy, no? Zel, di ka kaabot. Lisod pod ang kung mo-handle kag radio program kay kabalo man ta sa kag radio naa gyud nay dagkong bayad ang oras, no, maradyo, ma-TV ana. So sa ako ang mura bag magpili ka, muhay ka nga nag-inusara o naisakyanan nga manakay mong tanan diha, no? It happened nga sa karon nga yugto I belong to the umbrella of Serbisyong Totoo nga mao poy ni adapt ug ni tigom sa amoa with our individual aspirations, Zel, no? Fred. So niya gusto namong atubangon ang katawhan ug ready mi. We can identify issues, mga concerns ug advocacies nga gusto namong ipundar. Ug syempre kuan mag Sel, humanity proposes, ang tao mo propose. But before we arrive here diri sa COMELEC, sigurado gyud namo kay bisag unsa ka gwapo sa imong damgo ug dili nimo na iangkla sa Ginoo, Sel, we believe nga mamahimong failure. So ang among gibuhat, reverence to God first to guide us sa amo.
Ang pagka-popular dili sukdanan sa matag lakang sa politika. Kinahanglang muliho ka aron nga mas matabangan ang mga nanginahanglan.
Pick up leaders nga inyong gi-desire. You will determine what kind of Kidapawan ang atong padulngan, and it only happens every 3 years. The time is yours to decide Who will be the leaders that you want? Ako lang iampo nga unta guided kita. This we ask, no, tungod kay ang katawhan, ang gitawag nato nga the sovereign will of the people.
Matod ni Attorney Emma Farenal, midagan siya isip City Councilor tungod kay mopabor siya sa kabaga sa katawhan nga nanginahanglan og tabang.
Importante siguro i-revisit siguro nato ang mga daghan ng mga balaod nato, no, nga mopabor siya sa kinabag-ang sa atong katawhan. Kinahanglan nga kung musulod kita di ini nga butang, isipon nato ang kapakanan sa kadaghanan sa tanan o wala lang hangtod sa makaya, kay mao ra na siya ang rason nga mulambo pod ang dakbayan sa Kidapawan.
Ug nakita niya nga buot sa katawhan na dunay molingkod sa konseho aron sila tabangan.
Tungod kay nakita nato nga nagkinahanglan ang katawhan ug mga mulingkod sa konseho para mudapig sa ilahang mga katungod, para muhatag kanila og mga balaod nga maoy muhatag og benepisyo alang sa tanan.
Pagkahuman og file sa ilahang COC, sa walay pagduha-duha, gitubag ni First City Councilor Rosheil Gantuangco Zoreta ang mga pangutana kalabot sa iyang pagdagan isip pagkamayor sa syudad sa Kidapawan.
Unsay tumong ni Rosheil Gantuangco nganong mudagan pagkamayor dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan ug unsay lakuman sa katawhan sa usa ka Rochelle?
Thank you so much sa question o maayong buntag sa atong tanan. The reason really why I am running for mayor is because nagatuo man ko na there are causes that are greater than ourselves, greater than our parties, greater than our individual interests. So nagatuo lang ko nga gusto na ako makapadalay og mga programa, mga proyekto, kung diin nakasentro mismo sa pagserbisyo sa katawhan. In every administration naman, different ang pillars, no, lahi-lahi ang pillars sa matag administrasyon. If I hopefully will become mayor, it will be centered on serving the people and uplifting the life of every Kidapawenyo.
So, last question. Kung tagaan maghigayon si Rosheil Gantuangco o ang team, unsay unang buhaton sa first 100 days sa inyong team nga kana ganing malipay gyud ang katawhan sa Dakbayan?
I will be expecting a lot for the first 100 days, but nahimo siyang murag ng insider joke namo, but actually we'll really make this happen. The first thing yun na buhaton namo is ipa-renovate namo ang mayor's office para butangan namo ang pantry. Tungod kay para kung in kaso maabtan ang mga tao dito na transaction anywhere, they're welcome to come to our office para to have a drink or magkaon dito. So welcome ang tanan.
Gitubag usab ni kanhing Vice Mayor Jevero Bombeo ang pipila sa mga pangutana nga gitumong kaniya sa umaabot nga lider isip Vice Mayor sa linya ni Rochelle Gantuangco Zoreta.
Of course, we will be building a government that speaks its mind. No? Dili itong klase ng gobyerno, labi na din sa Sangguniang Panlungsod, of course, except for these members ng upat na babae, na makita nato karon walay tingog, labi na gyud sa mga existing na mga issues nato na nadunggan nato mga mulog sa katawhan sa atong syudad sa Kidapawan. And I think for one, no, we already have agreed between Mayor, incoming Mayor Rochelle, that again, no, paminaw o gobyerno nagapaminaw sa mulog sa katawhan sa atong syudad sa Kidapawan.
Gani atol sa maong filing, mibisita si Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza sa Comelec Kidapawan City aron sa pagsuporta sa grupo ni Rochelle Gantuangco Zoreta ug ang grupo sa mga vlogger sa North Cotabato nga sila Inday Humba ug si Art Fernandez present sub sa maong okasyon. Namugna ang Team Gugma dihang nagkahiusa ang mga impluwensyang lideres sa Dakbayan kung asa gilangkuban kini og doktor, abogado, eksperto sa agrikultura ug masa. Aduna say leader gikan sa indigenous people ug Bangsamoro. Kini ang grupo nga giingong full package nga gikinahanglan sa katawhan sa Dakbayan, hilabi na nga nakaangkla sab kini sa serbisyong totoo at malasakit ni Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza. Tungod sa hiniusang tumong sa pagserbisyo sa Dakbayan ug sa katawhan niini, kini nga panan-awon nagpresentar sa kausaban, paglaom ug kahigayunan alang sa mas hayag ug bag-ong Kidapawan. Kini nga balita hatod sa Gijog Water. Kung taas ang inyong sugar, inom lang sa tuang Gijog Water from Korea. Ako si Lizelle Anion Banga. Basta Balita, Radyo Sincero. Basta Sincero, Guwapo.